Good morning guys! Ngayon ay pupunta tayo sa Noosa Beach. Ang plan talaga namin around seven A M aalis na kami. Kaya lang guys, nag-prepare pa kami ng food at alam nyo na pag ganito karami ang aalis, mahirap talaga masunod yung schedule. At dumaan na nga rin kami dito sa gasoline station para magpahangin at maglagay ng gasoline. More than one hour din yung biyahe namin from Brisbane going to Noosa Beach, Queensland. Bali tatlong sasakyan ang gamit namin dito guys, at ang gamit din namin is Google Maps. Gumagamit din kami ng walkie-talkie para nga sa aming communication. Nandirito na nga tayo sa Noosa area. Ang hirap pala dito guys maghanap ng mapaparkingan, lalo na kung medyo tanghali na kayo. At finally nga guys, nakakuha tayo ng mapaparkingan. Ang Noosa Beach pala guys, walang bayad ang entrance dito. Pero first come first serve kung saan kayo pupwesto. Actually maganda to na pwestohan namin kasi malapit sa showeran, at the same time malapit din siya sa drinking fountain. Siyempre, kailangan hanapin nyo is yung malapit sa toilet kasi may matanda nga kami at syempre mga bata, kailangan talaga malapit siya sa toilet. Kaya maganda talaga itong napwestohan namin. Ang Noosa Beach guys is parang Boracay. Pag lumabas kayo sa beach area, para siyang ang daming shop, para talaga siyang Boracay, maraming mga gimikan, mga coffee shop, at meron ding mga shoppingan. Na-set up na namin yung lutuan namin dito guys kasi nga magluluto tayo. Hindi lang yung lutong pagkain yung dala namin, kundi dito talaga mismo magluluto tayo. A night before, bumili na talaga kami ng mga sausage at saka yung mga marinated chicken, pork, beef. Ayan, naka-marinate na yun guys, kaya dadalhin nyo na lang basta meron kayong cooler. At yung iba naman, early morning pa lang ay niluto na namin.
Well known din nga pala ang Noosa Beach sa mga water activities like for example, yung mga surfing. Pero syempre, hindi natin papatry yan sa mga kids guys. Takot talaga ako basta sa tubig. Ayoko na ayoko yan kasi hindi nga ako marunong mag-swimming. At huwag na huwag niyong iiwanan ng tingin ng mga kids kasi nga guys, medyo malakas ang alon nito. Pero hindi siya ganun kalakas compare mo doon sa Surfer Paradise. Pero mala- malakas pa rin yung alon. Kaya kailangan talaga babantayan nyo yung mga kids. Kahit malalaki na sila guys, huwag tayong pakampante talaga. Kahit yung iba dyan guys marunong lumangoy, talagang delikado kasi pag tubig. Kaya kailangan talaga may magbabantay o may bantay talaga sila. After nga nila mag-swimming, syempre gutom na gutom yan guys. Hindi kasi nila nafe-feel yung pagod o yung gutom pag nasa tubig sila. Kaya pagdating na pagdating nila, hinahanap nila dyan ay pagkain. Kaya guys, kain muna tayo. Oh, laki na subo oh. Sobra, grabe. Laki na subo ni Castro. Ayun pa yung may, may ano doon. Nabudol ako nung nakaraan, hindi ako nakaligo sa Surfer Paradise. Akala ko kasi kinabukasan maliligo pa.
Sobrang saya ni Mother at kumpleto kami. Ayan, napasayaw nga siya. Ayan nga, ini-invite niya lahat yung mga apo-apo niya na makisayaw sa kanya. Kahit hindi daw marurunong niyang mga yan na sumayaw, ay kailangan sumayaw sa kanya. Kaya tuwan-tuwa din kami guys kasi nakita namin kay nanay yung sobrang saya niya na minsan lang namin makita yung ganyan siya kasaya kasi nga kompleto kami. Bibihira din kasi mangyari to yung ganitong reunion na halos kompleto kami. Plan talaga namin na mag-reunion every year. Kaya lang hindi, minsan talaga guys, hindi kaya ng schedule namin and uh, budget na rin syempre. Hindi rin talaga kaya. Kaya hopefully every two years makapag-reunion kami kasi may edad na rin talaga yung nanay ko guys. May uh, eighty-three years old na siya. Kaya syempre pag ganitong edad, uh, i-maximize na natin na dapat lagi natin silang nakikita o nakakasama as much as possible. Ang kagandahan talaga dito sa Australia, napaka-family oriented nila kasi nga guys, yung iba guys, six p m pa lang sarado na yung mall. Kumbaga, after six p m, yung life mo nasa family na, hindi katulad sa ibang bansa. Like for example, here in Singapore, talagang twenty-four hours ata nagtatrabaho ang tao. Kumbaga, shifting, rotation, ganun yung uh, buhay dito sa amin here in Singapore.
Nasa YouTube ah. Ano, ano nga?
It's really a must na magpa-picture kayo sa sunset. Mag-initiate talaga kayo na magpa-picture lahat. Kasi minsan dyan guys, as a family picture, napakahirap niyan. Minsan kasi yung mga kids ayaw mag-participate o kaya yung iba talaga tinatamad na. Kaya talaga i-insist nyo na magpa-picture kayo. After natin magpicturan ay nagligpit na tayo ng mga gamit natin. Kasi guys, baka mamaya sa sobrang dilim hindi na natin makita yung mga gamit natin o di kaya may maiwan tayo. Ah, kailangan i-clear natin kasi mahirap bumalik. Dapat talaga may magdo-double check kahit na check na, i-double check nyo guys kasi minsan talaga may makakalimutan at makakalimutan.
Saan ang punta niyo?
Kaya dapat i-double check nyo yung area bago kayo umalis kasi mahirap talagang bumalik. Ayan nga guys, kumpleto na tayo. Make it sure lang kumpleto ang lahat ng bata. Baka yun pa ang makaligtaan natin. As I said nga guys, paglabas nyo nung beach area, ito yung madadaanan nyo, yung mga shopping. Ang dami pala ditong shoppingan guys. May mga bag, may mga thrift store pa. At ang dami ring gimikan, mga pub house, mga ganon. Ang dami niya. Pero syempre hindi naman tayo po pwede nang bumaba. At kung gusto nyo mas ma-enjoy ang Noosa Beach, eh, pwede kayo dito mag-book. Kaya lang kami guys, on the spot kasi, kaya wala kaming mabook na hotel dito. Kaya, or mga Airbnb wala din. Kaya ending ay Uh, balikan lang po kami. Sa in-between nga pala ng biyahe natin ay bumaba kami dito sa gasoline station kasi nga para doon sa uh, nagugutom, bibili ng snack at para din sa magto-toilet. Guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin, subscribe na. And thank you for watching. I hope to see you on my next vlog. Thank you po.
Before you go up, please carry at least one bag.